Bakit magkano mo nga gustong ibenta to? Hindi, tatanungin kita, magkano mo gustong ibenta?
Hoy, magtingin ka muna kasi tatanungin ko pa sa ano yan.
Hindi, kasi ano eh, oh.
Kakaiba yan eh.
Ano to?
Tanong mo, hindi, tanungin mo kung magkano.
Hindi, para pag na, na ano ng ano ng pagsisenda natin ito, ng bibili nito, malaman natin kung magkano yung hinihingi mo.
Eh, mag, siyempre, ang offer lang niya.
Ang magkano niya bibilin.
Oo.
Mahal yan, mahal yan. Error coin yan eh.
Ma- mahal yan eh.
Ah?
Oh.
Error coin yan.
Oo.
Yeah, mahal ba to ang ganito?
Mahal yan.
Oo. Eh, hindi nga, sa, sa tingin mo, mga magkano kaya gusto mong ibenta?
Papakita ko nga yan doon sa ano ko eh. Ay, alam mo, huwag tayong magbigay ng ano, halaga.
Hindi, kung sakaling bing, bilhin ko sa'yo ng fifty mil, ano, bibigay mo ba?
Ay, fifty mil ba? O, saan, o, saan ka kukuha ng fifty mil?
Hindi nga. Hindi nga ako na bahala ron.
Ay,
Oo. Ano? Hindi nga.
pinagpawisan mo, mukhang hindi fifty mil.
Hindi nga, oh, fifty mil kung gusto mo. Oh.
Ang fifty mil, ilabas mo muna.
Grabe, napaka, napakaganda, oo.
Bago ka, oy, kapag may fifty mil ka, ilabas mo muna.
Oh. Kaya nga, ilalabas, ilalabas natin to.
Doon, doon ako mag-agree. Pero kung wala ka,
Pero kung halimbawa bibilin sa'yo ito ng fifty mil, ibibigay mo na to.
ay, yun nga ang ano natin, kung may fifty mil nga ang ilalabas.
Eh, hindi nga, kung, kung oh, sa fifty mil, ibibigay mo na to.
Ibibigay ko, malamang ibibigay ko. Oo. Oo.
Oh, di, nap, napakaganda nito.
Mm-mm.
Sabi ko nga sa'yo, eh, oh.
Oo.
Tang, grabe.
Oo. Hindi ba? Baka naman mas malaki pang tubo mo sa akin yan.
Wala na ang tutubuhin dito eh.
Oo.
Alam mo naman tayo, nagbabayan silang ako eh.
Oo.
Ngayon, kung ma-aprobahan to ng ating kwan, di...
Oo, oo. Ang laki.
Oh.
Sige. Huwag kang mag-ano. Huwag masyado na iyan.
Basta, fifty mil pwede na.
Oo. Oo.